Hi guys, for today's video, ayan po ay nakabili po ang nanay ko ng alupihan dagat kasi araw po ng Miyerkules ngayon is Talipapa Day. At dahil naging busy po ako sa paglalaba kanina, kaya napansin ko na lang po na nakapaglinis na po pala siya ng aming uulamin. Ayan po, nilagyan po niya ng asin at ilan pang mga seasoning. Medyo na marami po siya, sabi po ng nanay ko, medyo suki naman po niya yung nagtitinda, kaya dinagdagan po ang kanyang nabiling alupihan dagat. Guys, kumakain ba kayo nito? Paki-comment niya. At ayan na nga. At ayan na nga guys, unti-unti na po siyang maluto. Mga ilang minuto na lang po yan ay pwede na po siyang patayin. At habang nagluluto po ang nanay ko, sinasabayan din po niya ng paglilinis ng tahong. Nakabili din po pala siya ng tahong at bangus. Ayan, nililinisan din niya yung bangus. At dahil sa sobrang sariwa po nitong bangus, ang napakasarap na gawin po niya dyan ay ibabad po sa may suka, bawang at paminta. Marinade lang po ng mga ilang oras, pwede na po yan. Kami po ang gagawin po namin dyan ay piprito lang po mamayang hapon para sa hapunan namin. Ayan na po guys, at naluto na po ang tahong. Nakita nyo naman, matataba po yan. At ang alupihan dagat, siyempre, nilagyan natin ng sausawan. Ayan, makikita nyo guys, naka-prepare na po. At kanin na lang ang kulang. At habang pineplex ko po yan, talagang hindi ko po <laughs> maiwasan magutom kasi nagugutom na po talaga ako. Dahil kakatapos ko lang po magpaikot ng labada sa washing. Ayan.